Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. At sa vlog natin ngayon mga ka-inspired, ay pag-uusapan po natin ng five signs na hindi ka kayang tiisin ng isang lalaki. At kung handa na po kayong lahat mga ka-inspired, mag-start na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang signs na hindi ka kayang tiisin ng isang lalaki is, magpaparamdam at magpaparamdam pa rin siya sa'yo. Opo mga ka-inspired, yan ang unang senyales na kapag ang isang lalaki kahit na ano pang pinag-awayan ninyo, at kahit na galit na galit ka pa sa kanya, at kahit na galit, galit, galit na galit pa rin siya sa'yo, ay hindi niya magagawang hindi magparamdam sa'yo sapagkat hindi ka niya kayang tiisin ka-inspired. Kapag ang isang lalaki ay mahal ka pa rin at talagang mang pinapahalagahan ka pa rin at palagi ka pa rin namimiss at naiisip at naaalala, imposible ka inspired na kapag siya ay hindi ka kayang tiisin, ay hindi magpaparamdam sa'yo yan sapagkat puso ang magdidikta sa kanya upang kumontak sa'yo, umupdate sa'yo, kumausap sa'yo, mag-reply sa'yo, at mag-message sa'yo ka-inspired. Ganyan yan ka-inspired. Pero pag ang isang lalaki mababa ang pagpapahalaga sa'yo at talaga namang uh, para bang nawawala na talaga ang pagmamahal sa'yo, ay magpapahabol na lang yan ka-inspired. At kaya niya, kaya niya na tiisin ka. Bakit? Eh nagagawa ka niya ng lokohin, di ba? Nagagawa niya ang ka-inspired na talaga namang ipagpalit ka sa iba. Pero kapag ang isang lalaki kahit na nakagawa man siya ng pagkakamali, kung pagsisisihan niya ito at marirealize niya ang pagkakamali na gawa niya sa'yo, ay magpaparamdam at magpaparamdam yan. Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag kayong maghahabol sa lalaki. Mag-no contact rule kayo. Bakit? Upang ma-realize ng lalaki ang halaga mo. Sapagkat paano niya maiisip at marirealize ang halaga mo kung maghahabol at maghahabol ka sa kanya at ikaw palagi ang magpaparamdam sa kanya? Paano siya magkakaroon ng pagkakataon na pahalagahan ka, ma- maramdaman ang pagmamahal sa iyo, at talaga namang hindi makatiis sa iyo na magparamdam palagi sa iyo kung ikaw naman palagi ang gumagawa ng aksyon, effort, at talaga namang paraan upang manumbalik ang inyong relasyon? Hayaan mo siya ka-inspired na magmuni-muni. Kahit ano pang pinag-awayan nyo, kahit ano pa mang sitwasyon nyo, hindi ko alam kung ano man ang pinagdadaanan ng, ng inyong relasyon. Ang pinakamahalaga sa lahat ka-inspired ay huwag mong ipakita sa kanya na hindi ka, na, huwag mong ipakita sa kanya na natakot ka na mawala siya sa buhay mo. Sapagkat once na makita niya na ikaw ay takot na mawala siya sa buhay mo, eh lalaki ang ulo niyan. At talaga naman ka-inspired, maghihintayan kayong dalawa kung sino ang una magpaparamdam sa inyo sapagkat parehas mataas ang pride at ego ninyo.
Kaya upang ang lalaki talaga namang laging magparamdam sa'yo, kailangan aware siya, alam niya na ikaw ay talaga namang hindi takot, hindi takot na mawala siya sa buhay mo. Sapagkat ka-inspired, yun ang nagtitrigger sa, nagtitrigger sa lalaki upang siya, siya ang gumawa ng effort sapagkat alam niya na wala ka namang gagawin. Sapagkat ikaw ay strong, kaya magpatatag ka, huwag kang maghabol, talaga namang mag-self-improve ka na lang upang tumaas ang kumpiyansa mo sa sarili mo, sapagkat gaganda ka, at talaga namang ka-inspired, hindi ka maghahabol sa kanya, siya lagi magpaparamdam sa iyo. Yan ang unang talagang senyales ka-inspired na talagang ang lalaki ay hindi ka kayang tiisin kapag magpaparamdam at magpaparamdam pa rin siya sa iyo. Kunwari may itatanong, kunwari na wrong send, kunwari uh, may ano lang, may papasabi lang, kunwari nangangamusta lang, pero ang totoo, namimiss ka pala. Eh kung ganyan ang partner mo at mahal mo pa naman siya, eh mag-ayos na kayo ka-inspired. Pero kung masyadong mabigat ang kasalanang nagawa niya, eh bigyan mo siya ng challenge kung kaya niya. Ikaw na ang bahala ka-inspired. Pero sa mga senyales, ay talaga namang kukontak at kukontak pa rin yan. Magpaparamdam at magpaparamdam pa rin yan sa abot ng kanya makakaya sapagkat hindi kanya nga kayang tiisin at malaki ang posibilidad na magkaayos pa naman kayong dalawa. At ang pangalawang senyales, mga ka-inspired, na hindi ka kayang tiisin ng isang lalaki is madalas kanyang pagbigyan sa mga gusto mo. O mga ka-inspired, yan ang pangalawang senyales na ang isang lalaki hindi ka kayang tiisin. Sa una, siyempre sabihin natin na medyo tatanggi-tanggi siya at para bang may inis siya, magtatalo kayo, pero sa kaduluduluhan ay pagbibigyan ka rin pala niya. Yes, mga ka-inspired, ganyan yan kapag ang lalaki mahal na mahal ka at talaga namang hindi ka kayang tiisin sa mga bagay na gusto mo. So pagkat alam niya ka-inspired na ba, maaari na ikatampo mo yon at talaga namang dahil kasiyahan mo yon ay pagbibigyan ka niya. Ganyan yung ka-inspired na mga kalalakihan. Siyempre, may mga bagay na para bang magmamatigas kami, may mga bagay na para bang uh, pagtatalunan pa namin, natin, pero dahil mahal ka nga namin at talaga namang hindi siya, hindi niya kayang tiisin ikaw na partner niya, eh ka-inspired, pagbibigyan, pagbibigyan ka niyan. Pero, pero pag ang partner mo ay talaga namang sarili lang niyang iniisip niya at gusto niya, ang gusto niya lang ang mangyayari at masusunod, eh mag-isip-isip ka ka-inspired sapagkat selfish ang ganyan. Dapat bigayan kayong dalawa. Dapat pinagbibigyan ka din niya. Kapag ang isang lalaki talaga mang hindi ka kayang tiisin, tinitiyak ko sa inyong lahat, ma-spoiled ka dyan. Siguro nga na-spoiled ka na ngayon. Sapagkat baka ang partner mo ay talaga masyadong maluwag sa'yo, mapagbigay sa'yo, mapagmahal sa'yo, maalaga sa'yo, at lagi kang pinagbibigyan sa mga interes at gusto mo. Kapag ganyan ang partner mo, ang ibig sabihin niyan, mahal na mahal ka niyan. Sapagkat hindi ka niya kayang tiisin sa mga bagay na gusto mo, sa mga bagay na nire-request, nire-request mo sa kanya, sa mga bagay ka-inspired na talaga namang pinag-uusapan ninyong dalawa. Isa yun sa mga signs na ang isang lalaki na kahit anong mangyari ay hindi ka kayang tiisin dahil sa mga bagay na gusto mo ay lagi kanyang pinagbibigyan.
At ang pangatlong sign mga ka-inspired na hindi ka kayang tiisin ng isang lalaki is, siya madalas ang naghahabol sa iyo. O mga ka-inspired, yan ang pangatlong senyales na ang isang lalaki talaga namang hindi ka kayang tiisin sapagkat ka-inspired, siya madalas ang naghahabol sa iyo sa kung anumang sitwasyon at problema ninyong dalawa. Yes, mga ka-inspired, kahit nga sabihin natin na ikaw yung nagkamali, ikaw, yung sa'yo yung may mali, sa ugali mo. Kasi ganyan minsan eh. Yung babae, nagbubunga nga, ang babae may pagkakamali, ang babae nakagawa ng skandalo, eh, ang babae nakagawa ng um, pang-aaway sa iba, ang babae nakagawa ng pagkakamali, ng masama. Pero, pag masisira lang ang relasyon, ay dahil sa mahal na mahal siya ng lalaki, ang lalaki pa rin ang naghahabol sa kanya. Dahil alam ng lalaki na masisira ang relasyon kapag ka hindi siya ang nagpa-, pag-, nagpakumbaba. Kaya pag ang isang lalaki talaga namang hindi ka kayang tiisin, upang maayos lang ang inyong relasyon, upang huwag ka lang mawala, upang manatili ka lang, upang mahalin mo pa rin siya, ay talaga namang siya palagi ang naghahabol sa iyo. At alam ko naman ka-inspired na nararanasan nyo yan. Nakikita nyo yan at o talaga namang naranasan nyo na yan dati o ngayon man sa buhay nyo ka-inspired. Pag ganyan ang partner mo sa'yo ay napakaswerte mo. Pero sana huwag mong abusuhin. Sana ka-inspired na talaga namang wala nang, wala nang maghahabol sa inyong dalawa. Talaga namang lagi na sana kayo maging, mag-, maging okay. Sana mawala na yung paghahabol. Bakit? E, pataasan ng pride yan eh. Ibig sabihin ng paghabol, ibig sabihin niya nag-away kayo. Kaya sana wala na yung paghabol-habol na yan. Sana maging okay lagi ang mga relasyon. Sana lagi kayo maging masaya. Ang sikreto lang naman ay maging kontento kayo sa isa't isa. Tanggapin niyo ang kahinaan ng isa't isa. Talaga naman kayo pag-unawaan kayo. Magtiwala kayo. Maging tapat kayo at unahin niyo ang Diyos. Ilagay niyo sa gitna niyo ang Panginoong Diyos sa inyong relasyon. At talaga naman ka-inspired, mag-usap pag may problema. Yan lang yan eh. Ang problema kung bakit nagtatalo, iniipon sa dibdib. Mag-usap kayo sa mga concern nyo sa isa't isa. Pag-usapan ninyo ng mabuti at talaga magunawain ang isa't isa. Maging tapat at talaga maging maluwag at magmahal ng sapat. Ganyan lang yan ka-inspired upang walang maghabol, walang magpahabol at walang maghabol. Pero isa sa mga senyales na hindi ka kayang tiisin ng partner mo ay siya palaging naghahabol sa'yo. At sana wag na itong mangyari sapagkat siya ang lalaki at talaga namang ka-inspired, nakakahiya rin naman bilang isang lalaki na laging naghahabol. Kaya sana ayusin mo rin ka-inspired at ibalansin mo ang inyong sitwasyon upang magmahalan na lang kayo at maging matibay ang inyong relasyon. At ang pang-apat na senyales mga ka-inspired na hindi ka kayang tiisin ng isang lalaki is, ikaw lang madalas ang gusto niyang kausap o kasama. O mga ka-inspired, yan ang pang-apat na senyales na talaga namang hindi ka kayang tiisin ng isang lalaki. Kapag talaga namang ikaw na lang lagi ang gusto niyang kausap, Ikaw na lang lagi ang gusto niyang kasama, na para bang napakarami ng oras sa'yo, na para bang handa niyang iwan ang lahat ng kanyang ginagawa. Kahit sobrang busy siya, kahit may kausap siya, kahit may importante siyang lakad o may importante siyang meeting, ay handa niyang talagang isakripisyo lahat yun para sa'yo. Pinapriority ka niya, inuuna ka niya, ikaw talagi na gusto niyang makasama at makausap sapagkat hindi niya ka, hindi ka niya kayang tiisin. Isang text mo lang, isang tawag mo lang, isang sabi mo lang, ay talaga namang pupunta kagad siya at nagmamadali pa, at nanginginig pa, at nasasabik pa, at, nanging, at kinikilig pa habang papunta sa iyo sapagkat lagi ka niyang handang makita at makausap. Hindi ka niya kayang tiisin sa anumang sitwasyon, sa anumang problema mo, sa anumang uh, pinagdadaanan nyo, ka-inspired, ay talaga namang mahal ka ng lalaki na yan. Handa siyang kumilos, mapagod, mag-invest ng sariling lakas, pera, panahon para sa iyo. Hindi ka niya kayang tiisin sa anumang bagay. Talaga namang ka-inspired, gugustuhin niya na iwan ang lahat, makasama ka lang, makausap ka lang sapagkat tunay ang pag-ibig na nararamdaman niya sa iyo. Hindi ka niya kayang tiisin sa anumang oras, kahit madaling araw pa yan, na kailanganin mo siya, na kailanganin mo siya sa anumang bagay. Kahit anong oras, madaling araw man yan, kahit pagod man siya, kikilos siya para sa'yo, puntahan ka, kausapin ka, makasama ka, ano man ang mangyari para sa'yo. Dahil sa pagmamahal na nararamdaman niya sa kanyang puso para sa'yo, ka-inspired, hindi ka niya kayang tiisin sa anumang gusto mo, sa anumang sitwasyon na gusto mo, sa anumang bagay na talaga namang gusto mo na magkakausap, na magkakasama kayo. Sapagkat ang lalaki na yan, kung hindi obsessed sa'yo, ay lagi ang hinahanap-hanap. Kung hindi baliw sa'yo, ay talaga namang ka-inspired, mataas ang interest sa'yo, ang attraction level sa'yo. Kapag kaganyan ay sobra kanyang mahal, sapagkat ka-inspired, handa siyang magsik- magsakripisyo ng anumang bagay para sa'yo. Ganyan lang yan. Kaya kapag ang isang lalaki ganyan sa'yo, sa sa mga senyales, na talaga namang hindi kanya kayang tiisin, sapagkat gustong-gusto kanyang palaging makasama at makausap ka-inspired at hindi siya nagsasawa sa iyo. At ang panglimang senyales, mga ka-inspired, na hindi ka kayang tiisin ng isang lalaki is pinagtiyatiyagaan kanyang pakinggan. Opo, mga ka-inspired, ito ay general naman, pero ito ay pinakapasok sa mga manliligaw, sa mga nag-uumpisa pa lang, pinagtiyatiyagaan kanyang pakinggan. Yes, mga ka-inspired, sabihin pa nga natin, hindi alam, hindi mo alam na may pagtingin pala sa'yo yung kaibigan mo. Pinagtiyatiyagaan kanyang pakinggan. Bakit? Dahil may feeling siya sa'yo. Dahil may nararamdaman siya sa'yo. Diba? Alam niyo yung kanta ni Zack Tabudlo? Paano? Paano naman ako? <laughs> Mga ganun ka-inspired. Pero alam niyo mga ka-inspired, pag ang isang lalaki talaga mang hindi ka kayang tiisin, kahit mapagod siya kakahintay sa'yo, kakapakinig sa'yo, kahit paulit-ulit yung sinasabi mo, kahit tungkol pa yan sa ex mo, sa nakaraan mo, sa mga problema mo, ay hindi ka niya kayang tiisin at talagang papakinggan ka niya at ipapakita niyang interesado siya sapagkat ka-inspired, may concern siya sa'yo dahil mahalaga ka, At sa boyfriend mo man o asawa mo, eh kung mahal ka talaga niyan, dahil nga mahal ka niyan, papakinggan ka niyan. Sa kung namang saloobin mo, damdamin mo, at gusto mong sabihin. Ganyan yan ka-inspired kapag ang lalaki minamahal ka. Pinapakinggan ka. Hindi yung siya lang lagi ang nagsasalita, hindi yung siya lang lagi ang gustong niyang gustong pakinggan, yung, yung hindi lang siya lagi yung gustong pakinggan mo, eh talaga naman ka-inspired, papakinggan ka rin niya. Ganyan yan ka-inspired. Ang pag-ibig, nagpapakingganan, nagtutulungan, hindi yung nagpapataasan, hindi yung siya lang, hindi yung selfish siya, hindi yung talaga namang hindi nagbibigayan. Magbigayan kayo, magtulungan kayo, sapagkat isa yan sa palatandaan ng tunay na pag-ibig. Yung pinapakinggan ka ng partner mo, inuunawa ka niya at tinutulungan ka niya, uh, sinusuportahan ka niya. Pag ang partner mo ay handa kang pakinggan, pinagtsatsagaan niya lahat ng sinasabi mo, kahit manliligaw mo na yan, ay talaga namang seryoso sa'yo yan. Sapagkat ka-inspired, ang isa basihan upang malaman mo kung mahal ka ng isang lalaki, ay talaga namang ang pagbibigay niya ng mahalagang oras niya sa'yo. Ano man ang mangyari, binibigay niya ito sa'yo ng libre. At upang ka-inspired, malaman mo kung tunay ito, ay talaga namang ipakita mo sa pamamagitan ng iyong mga salita kung nakikinig siyang mabuti sa'yo, kung interesado siya sa mga sinasabi mo. Pag ganyan ang partner mo sa'yo, lalo na ang manliligaw mo, ay talaga namang mahal ka niyan ka-inspired. At isa yun sa mga senyales na mahal ka talaga ng lalaki at hindi ka niya kayang tiisin. Matyaga siyang pakinggan ka. Ano man ang mangyari, abutin man kayo ng madaling araw sa iyong mga kwento. So mga expert, yun lang po, no? Maraming salamat po mga expert sa pagtapos po ng vlog na ito. Please huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga expert at click nyo na rin po ang notification bell upang maging updated po kayo pag may bago po akong upload. Maraming salamat po mga expert at mag-iingat po kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!